Bunsong Dabarkads, na bagong Dabarkads din, ipinakilala na sa Eat Bulaga, reaksyon ng mga netizens, at ilan sa mga kasamahan sa industriya, ano kayang masasabi? Isinilang nga ang pangalawang anak ni Bossing Vic Sotto, at Pauleen Luna Sotto noong January 23, 2024. Matatandaang, bago ipanganak si Baby Thia, ay nagpost pa si Pauleen ng kanyang selfie, na may kabuuang caption, na nagpapasalamat sa Panginoong Diyos. At nagbigay din ng mensahe sa kanyang asawang si Bossing Vic Sotto, ganun din kay Tali, at kay Baby Thia. Na kung saan, ay mababasa ang mga positibong mga comments ng mga netizens, maging ng mga kasamahan nito sa industriya, na nag-comment sa IG post na ito ni Dabarkads Pauleen, gaya nila Christine Babao, Rochelle Pangilinan, Alex Gonzaga, at dating Dabarkads na si Ruby Rodriguez. At makikita din naman ang comment ni Dabarkads Maja Salvador dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, Huwebes, January 25, 2024, ay excited nang ipinakilala ni Bossing ang bagong Dabarkads, na bunsong Dabarkads din ng Eat Bulaga. Dito nga ay nagbiro pa si Boss Joey, na bata pa lang ang anak ni Bossing, ay Tiya na kaagad. Dahil nga ang buong pangalan nito ay Thia Marceline Sotto. Ipinakita din ni Bossing ang pictures ng kanyang bunso, kung saan makikita ang mga reaksyon ng mga Dabarkads sa studio. Dito nga ay sinabi ni Bossing na, maraming nagtatanong kasi, kung sino raw ang kamukha, kaya kayo na ang humusga kung sino ang kamukha.
Marami nagtatanong kasi, sino raw ang kamukha. Kaya kayo na humusga, sinong kamukha.
Bumati din ang team barangay kay Bossing at kay Pauleen, kung saan ay nagbiro pa nga si Mayor Jose na masarap kagatin ang pisngi ni Baby Thia, o Baby Mochi.
Ang sarap kagatin ng pisngi.
Mababasa naman ang mga reaksyon ng mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, matapos ipakilala ni Bossing si Baby Mochi.
Makikita naman sa IG story ni Pauleen Luna, Danica at Paulina, ang picture na ito. Na may story caption na, "OMG 4 girls na kami. Welcome to the fam, Baby Mochi." Samantala, sa isa pang IG post ni Pauleen, ay makikita ang mga pictures ni Baby Mochi, kung saan ay makikita din si Tali na tila pananggigigilan ang kanyang kapatid, makikita din si Bossing sa likod. Na kung saan, ay pinusuan naman ito ng mga netizens, na mababasa ang mga reaksyon nila nang makilala si Baby Mochi. Makikita at mababasa din naman ang mga reaksyon at comments ng mga kilalang personalidad at mga kasamahan nito sa industriya. Gaya nila Dabarkads Miles Ocampo, Dabarkads Ryan Agoncillo, at ang isa sa mga anak ni Bossing na si Danica Sotto Pingris. Makikita din ang mga comment nila Rochelle Pangilinan, Carla Abellana, Jolina Magdangal, Nikki Gil, Pia Wurtzbach, ang face-to-face host na si Mama Carla Estrada, ang mga GMA artist na sina Yasmien Kurdi at Rocco Nacino, ang GMA News anchor na si Pia Arcangel. Makikita din sina Jackie Lou Blanco, Vina Morales, at ang dating Dabarkads na si Isabel Daza. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?